Meron. Ah, dalawa umano sa'yo.
Hindi ka dyan.
Aalisin ko lang saglit ha. Yung isa kilala mo. Dito. Dito lang. Yung pa. Yung pa. Patong dito yung pa. Sige lang po. Saglit lang ito, ma'am. Ganyan lang, ganyan lang. Oops. Yan, ganyan lang ha. Nakikita mo ito, ma'am. O, papel lang yan ha. Makakaramdam ka rito na nagbabaga, na uling, at parang may tumutusok. No? Walang makita sakit doktor sa'yo. Mama, bibilot ko lang ha. Ayan. Bilot lang natin. Sisiling ko. Yupi. Tama. Ibig sabihin, hindi matigas. No? Sakit doktor, pikit, pikit lang, ma'am. Ah. Wala. Wala, ma'am. Alam mo pinipiga ko? Alam niyo pinipiga ko, ma'am?
Tanggalin mo yung sapatos ba, Apo?
Ma'am. Oo. Yung pinipiga ko yung kamay.
Kita mo yung iba.
Oh, ibig sabihin, ma'am, wala kang sakit, doktor. Pwede ngitim dalawa. Sakit.
Aray.
Sabi mo hindi mo kaya, ha?
Aray, hindi ko kaya.
Ito naman po yung kulam. Dalawa pong bumibira sa'yo. Yan.
Aray, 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 aray,
Sa repote nito tararatas.
Kaya ano mo?
aray.
Dalawa kamay mula sa ulo.
Dalawa kamay ulo.
Oh, pag ganun. Sumunod lang. Huwag mo mulat, huwag mo mulat. Pag ganun.
Mulat.
Pag ganun. Dalawa, ma'am. Dalawa, ma'am.
Sige, dalawang kamay.
Dalawa. Let's go. Puh!
Aray.
Pag ganun, ma'am. Pag ganun na, pag ganun.
Sige, sige, baba, baba kamay.
Pag ganun.
Sige, baba mo, sige.
Sige, pababa, ma'am. Pababa. Yan, ganyan. Sige, ma'am.
Makinig ka sa sinasabi.
Pa, ulit pa.
Aray.
Sige, sige, ma'am.
Sige, tiisin mo para mawala.
May kulam ka dalawa eh.
Mahuli yan.
Sige, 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 sige.
Oh, oh.
Sige pa. Sige, baklas, baklas.
Baba.
Rexum, puh!
Ah, oh, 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 oh.
Lubayan mo to ha. Lubayan mo pala ha. Lubayan mo na to ha.
Aray, tama.
Tama na. Alisin mo, nilagay mo rito ha.
Apo.
Opo. Sige, sige, baklas, baklas. Huwag ganyan ha. Huwag ganyan yan. Nangkukulam kayo dito sa Zambales ha.
Aray.
Sige, sige. Sige, gagaling na to.
Ah, opo.
Opo. Sige, baklas, baklas.
Ah, tama na.
Baklas. Sige, sumunod lang sa akin. Sumunod lang sa akin. Sige, sige.
Sino ka? Sino ka ang
Sige.
Tama!
nag-aano?
Sige.
Hindi ko na kaya, hindi ko na kaya, hindi ko na kaya.
Sige. Sige, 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 baklas, baklas. Nakokontra, ma'am. Ayan, yun na ako ng bala. Sige pa, sige pa. Dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang kamay, nakokontra niya eh. Sige. Sige, alis ka na dyan ha. Puh! Ha?
Opo, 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 opo.
Lubayan mo na to ha. Ha? Kaibigan mo lang to?
Ah, opo, opo.
Kaibigan. Sige, baklas, baklas, baklas.
Ah, ah,
Sige, sige.
Ang pangalan mo?
Sige, sige.
ah.
Sige pa, kunti na lang.
Hindi ko na kaya.
Kunti na lang. Hindi mo na kaya. Panginoon ko Jesus, sa madakil humingi ng basbas sa'yo o papatayin ko gumagambala sa babae ito. Siyempre, please, Akmek. Atol! Pangalan nito?
Lori Wilson.
Sorry, pangalan nito, balik. Ate, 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 ate. Inom ka.
Ayan po.
Alam mga sinabi mo? Hindi, kahit isa. Okay po, positive na kausap natin. Kaya lang nakokontra po. Kaya inunahan ko na baka makawala. Ngayon, ito po yung anib. Ah, okay na. Bigyan kitang anib, ma'am.
O, tinan ma'am ha. Wala, wala. Ito ma'am, sa'yo ito ma'am, libre yun.
Oo, anib mo yan.
Ma'am, ito ha, iipitan kita pero wala ka nang mararamdaman. Kahit isa. Tinan niyo ma'am. Ma'am, pangalan. Tinan mo ha. Ma'am, tinan niyo ha. Ganyan yung ginawa ko sa kanina. Ngayon, tinatanong ko siya, hindi niya alam yung sinasabi niya kanina. O, ito ha, o. Sa doktor? Wala. Duwending itim kanina? Wala. Kulam? O, bakit kanina? Meron. Wow, kasi may kulam ka, ma'am. Kaibigan mo lang. Tapos, ma'am, pakisubscribe na lang itong ano ko sana matulog. Ha? Subscribe lang, napasubscribe ka na rin. Wala tayong ano? Ay, ito. Okay, ay, tingnan ng tubig mo.
Ay, iniimin niyo po. Apo Chalyn, ito po yung iniimin niya kanina, Apo Chalyn.
Hindi, para sa kanya. Yung dadalhin niya.
Ay, dadalhin
Shout out sa lahat. Ito po, andito ko sa Iba Zambales ko sa nanggagamot. Bukas oh, may gamutan na naman tayo. At mamaya, papatungo na naman ako sa gamutan. Maraming salamat sa mga umidulo sa akin, kay Mel Oligario, Yeshua Masia ng Pangasinan, Brother Rap, Brother Ken, Brother Marvin. Mga malulupit na manggagamot po yan. Magandang umaga. Puh!